Kasi yung iba, napakarami ngayon ang lagi nagpapakita ng kanilang mga O O T D, ganyan.
Yes.
Ano bang, ano bang kulay ang okay sa aking skin, sa aking, sa aking, uh, parang isusuot, ang combination, mga ganyan.
Oo.
Nako, ano rin pala siya, parang uh, kailangan talagang detalyado rin, no?
Oo.
At uh, kailangan maayos din yung pagpili mo ng mga kulay sa damit na isusuot mo.
Oo. Oo. Parang lumalabas merong ano eh, merong ah, parang hindi hindi siya hindi siya siyensya na masasabi eh.
Hindi!
Pero meron talaga siyang ah, rational, ika, ika nga, hindi ba?
Oh, correct. Parang science. Ah, may science.
Oo, na parang gano'n, di ba?
Ah.
Ayan, ah, siyempre, di ba, kadalasan natin narinig yung moreno, hindi raw bagay sa kanila ang yellow, red, o orange.
Correct.
O yung mga mga mapuputi, ay, meron ding may binabagayan din.
Oo. Binabagayan din.
Oo, ah.
Mm-hmm.
Ayan, ikaw ba sinusunod mo ba yon?
Hindi. <laughs>
Oo, eh.
Ako talaga kung ano yung feel, kung ano yung feel kong isuot talaga. Kahit sabihin pa nila, ay hindi bagay. Pero yun nga, parang <coughs> dito sa ating eksperto, aba, eh, meron palang ano eh, meron pala talagang sa kulay ng skin mo, minsan sa hugis nga ng ano mo, ng face lock mo, may binabagayan.
Oo.
So, talaga namang uh, interesting itong mga ating pag-uusapan today.
Oo. Oo. Kasama natin ngayon isang eksperto para matulungan tayong malaman kung ano nga ba talaga ang babagay sa ating mga kulay para sa ating O O T D.
Correct? Correct! Tawagin na natin!
Ayan ha, tawagin natin ang isang color consultant natin, ang ating uh, kaibigan nagbabalik kasi nag-guest na siya oh, sa atin.
Lagi, suki na to, suki na to.
Oo. I-welcome natin sa Net twenty-five Studios, Miss Ginny Villegas.
<laughs> Miss Jenny!
Good morning po.
Thank you. Good morning.
Good morning.
Welcome po! Pasok po kayo sa aming sala!
Thank you. Thank you. Thank you.
<laughs> Good morning!
Thank you much. Thank you very much.
Good morning po! Pupo kayo, ma'am! Ayan!
Ayan.
Miss Ginny, batiin niyo po muna yung ating mga nanonood at nakikinig sa Radyo Agila.
Good morning, everyone.
Good morning.
Oh, magandang umaga sa inyong lahat. Thank you for being here today.
Mm-hmm.
Ayan, salamat.
Sana meron kayong matutunan tungkol sa mga kulay.
Yan, marami yan.
Ayan, definitely, definitely, definitely.
Interesting. Interesting. Okay. Eto na, Miss Ginny, ang una ko agad ano, katanungan sa inyo. Color analysis. Anong ibig sabihin po ba nito?
Ah, sistema yon para itingnan kung ano yung mga kulay na bagay sa'yo. Yung tinatawag natin sa English, mga wow colors.
Yon. Ay, may mga ganun pala tayo.
Nakaka-wow!
Oo.
Nakaka-wow.
Uh-huh.
Mga kulay po na bagay sa iyong uh, skin tone, yung mga panan yung pananamit natin.
Oh, yeah. Oo, actually, hindi lang skin tone, pati sa mga features mo.
Opo. In
At
Oo.
Oh.
saka hindi lang siya para sa damit.
Opo.
Pati sa buhok, sa kulay ng buhok, sa kulay ng mata, sa kulay
Wow.
Oo.
ng makeup.
Oo.
Diba?
So, base po yun sa sistema na tinatawag natin color analysis.
Ayun.
Pinag-aralan din po ito.
Ay, opo.
Oo.
Ayun.
So, trained po ako ni Karen Branger from the International Image Institute sa Toronto.
Opo.
Mm-hmm.
Actually, twenty fourteen ko pa ito ginagawa.
Okay, ang
Ginagawa.
Oo.
tagal-tagal na.
Oo.
Naging trending lang talaga siya nung ano, pandemic, nung mga
Kailan po siya
Oo, oo.
lockdown.
nag-start sa Philippines talaga, ma'am?
Actually, matagal na kasi meron din ako mga colleagues na gumagawa din ng color analysis. Pero ngayon lang talaga siya super sikat, di ba?
Okay po. Diba?
<laughs>
Oo, nakita ko rin siya sa TikTok eh. Yung ginaganon-ganon, oh,
Oo.
Ah, ah, yes, yes.
iba-ibang kulay. At talaga namang nakikitaan ko, friend, ng, oo nga, no, may nag, nag, nag-glow, mga ganon ka.
Ah. Oo.
Merong nagdidim yung, yung ano mo, yung itsura mo.
Yes.
So, sa mga napapanood natin sa Social media, may binabanggit, may binabanggit po silang color undertone at season. Paano po ang ibig sabihin ng dalawang yon?
Okay, so yun, yung undertone po, ang sa layman's terms, ang ibig sabihin nun, temperature.
Okay,
Okay, okay.
Temperature.
okay.
So, you can have either warm or cool undertone.
Ayun.
Oo, yung color temperature niya,
Pwede rin neutral. O
Mm-hmm.
yes.
yun.
Mm-hmm.
So, base doon, malalaman mo kung bagay sa mga tinatawag natin cool colors, malamig na mga kulay, o maiinit na mga kulay.
Mm-hmm.
The warm ones, yung warm
Mm-hmm.
Yes, warm colors.
po. Opo.
Mm-hmm.
Yun.
Oh.
Ang mga, ang mga, uh, mag-add lang po ako ng konti about the undertone.
Yung season naman po? Ah, sige ma'am, go lang po.
So, kasi pag sinabi natin cool, yung mga kulay na yon may tinge of blue.
Ah.
Tapos pag sinabi natin warm, may tinge of yellow.
Oo. Yellow.
Okay.
Yon.
Yes.
So, kunyari, cool ang undertone mo.
Uh-huh.
Oo.
Di medyo, ang undertone mo bluish or pinkish.
Okay.
Okay.
Tapos pag warm naman, medyo golden or yellowish. So bagay sa yung mga ano, earth colors, mga warm colors.
Okay. Mm-hmm.
Tapos pag cool naman, mga cool colors, mga jewel tones. Ito po yung mga jewel tones.
Mm-hmm.
Mamaya pakita natin.
Oo,
Oh, papakita natin yan.
Oo, yes.
papakita natin yan.
And then how do you determine kung kayo ay nasa cool na undertone or warm na undertone?
Ang sistema na ginagamit ko ay color draping.
Oh, color,
So,
Draping.
okay, okay.
draping. So, we drape the metallic indicators and the color indicators against the face of the client.
Draping.
Okay, okay.
Yung parang nandito sa ilalim ng baba po.
Mm, mm, mm. Para makikita kung mag-glow talaga yung kanyang uh, features, ang kanyang undertone, malalaman mo yung undertone mo based on the
Ayun. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Color
color draping. At
Wow.
draping.
saka against natural light, dapat. Kasi kung disclaimer lang to, kung gusto niyo talaga ng full color analysis, dapat uh, bare face.
Ah.
Oo, oo,
Walang makeup.
Walang makeup, ganon.
oo, oo.
Ayun.
Uy.
So, today, mag-approximate na lang tayo
Yes, kung
Oo.
kung alin yung mas
alin yung ano.
Opo, ayan.
Ayan, sige.
bagay.
Ito mga dala natin mga swatches nito, ay uh, ito yung ginagamit natin.
Uh-huh.
Ito yung, yung tools na gina- yung ika nga na ginagamit natin.
Yes. Ito yung pinaka-basic.
Mm-hmm.
At least ito po yung sa cool, mga jewel tone sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos meron tayo sa warm colors, more like mga autumn colors. Tapos ito po yung mga color indicators na uh, tinatawag natin pala metallic indicators.
Mm-hmm. Metallic indicator.
Okay. Para sa mga Pilipino, kasi tayo ay may, uh, uh, kayo manggi,
Oo, kasi
Kayo, Manggi,
mm,
ano, iba yung ating, uh, iba yung ating uh, kulay.
Moreno, Morena.
Ayan, usually saan na yan? Kung ba, kung, kung, kay love natin.
Saan nag saan po bumabagsak or napupuntang kulay?
Oo.
actually depende.
Depende pa rin.
Kasi may mga, kunyari may mga moreno na medyo cool, meron din mga medyo warm.
Okay. Uh-huh.
So depende talaga.
So better talaga na magpa-check ka na lang, magpa-analyze, magpa-analyze ka na nga lang kung
Mag-test. Oo.
Oo, oo.
ano yung ano mo. Ayan.
Tapos, love, yung tanong mo kanina, ano yung seasons?
Mm-hmm. O yun, yung season naman.
Oo. So, bale ito, basic lang to. Basic, cool and warm.
Ah, basic pa lang yan.
Pero seasons talaga very specific, katulad dun sa mga temperate countries, winter, spring, summer, fall.
Uh-huh. Oh!
So, hindi lang po yan undertone.
Pati pala sa ano, pati pala sa weather-weather na ano, meron din, no?
Oo, oo.
May nagpo-fall din na ano.
Oo.
Oo.
Okay. So ito na, papademo na natin.
Demo time.
Ako, excited ako.
Ipa-demo natin sa'yo, love.
Sige, sige, sige.
Ayan, ayan, ayan.
Sa akin daw, sa akin
Yeah, Approximate muna natin, Miss Love, ha?
Mm-hmm. Okay lang po. Kasi nga, nasa ano tayo, may light, tas may makeup pa.
Oo. Ay, yes, yes,
Okay po, sige po.
Oo.
yes.
So itong... Eh,
Pero medyo bagay din sa'yo itong yellow. Pero tingnan natin.
nakikinig Radyo Agila, dinedemonstrate po ni Miss Ginny
This is gold.
Yes.
This is the gold undertone.
itong ating uh, color draping.
Mm.
Sorry, gold, gold swatch look.
Mm-hmm.
Oo.
Parang nag-glow naman face ni Miss Love. Tingnan din natin with silver.
Wow!
Silver. O, silver drape naman.
Tingnan natin.
Kung ano bang uh, lalabas sa, ayan, sa skin tone niya.
Parang mas nag-glow si Miss Love.
Dito?
Oo.
Wow!
Diba?
Grabe, galing naman.
Sa silver.
Tapos, compare natin isang color.
Oo. Aha.
Kunyari, red. Gusto mo red?
Sige po.
Red. It, ito ang tinatawag na,
Yan, red tayo. Wala po akong hihindian na kulay. Basta kayo po ang bahala. Kasi kayo po eksperto eh. Ayan na.
kunyari ito red.
Red. Ayan, red.
Ito ang red na malamig. Cool red.
Ah, okay.
Yes.
Cool red.
Parang jewel tone. O, di ba bagay na bagay sa kanya?
Mm.
Ito naman ang red na mainit.
Warm.
Oo, parang red-orange po siya.
Ayan na.
Tingnan natin kung bagay kay Miss Love.
Ayan siya. Ito yung parang, ano, buhay na buhay na red eh, oh.
Oo.
O, yan.
Yan yun eh, oh.
Fierce, intense ang red.
Oh, wow!
Yan. Okay din, pero di ba nakita nyo, mas mabas bagay ito sa kanya?
Mas okay dito.
Ayan.
Hmm. So, nakikita talaga doon.
Oo.
Nag-iiba yung...
So mula doon sa silver na drape, nakita po na, ato, ano po na-determine natin doon sa silver na drape?
Nag-glow po yung mukha niya.
So, ano ang ibig sabihin po nito, ma'am, ay?
O, yun.
Ka- kasi if it's the right color, then wala kang mga dark circles sa ilalim ng mata. Di ba?
Hmm.
Okay.
Tapos nakita mo kasi medyo dark din features niya, deep.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, may stark contrast.
Mm-hmm.
So, maganda talaga yung silver against her.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, so silver po na, silver po na, na uh, pananamit po ba? Or mula sa silver, eh, paano natin ma-determine kung ano pong mga iba't ibang kulay ang babagay
Ah,
Kulay na pwede ko
sa kanya? Opo.
eh, eh, oo.
naman itry.
Ito po. Di ba, kasi ito po ang basis for, at least sa sistema ko, uh, to determine the undertone, we base it first on metallic indicators.
Mm-mm. Opo.
Okay.
Kung so mag, kung mag, mas nag-glow yung face mo sa
Kung nasa silver na siya,
Silver,
silver,
silver, saan kulay tayo?
aha.
di ba ka cool ka, cool
Oo.
Ah, cool
undertone. Tapos kung
Okay.
ka.
mag, mas nag-glow sa gold, di ba ka ano ka, warm.
Nasa warm. Okay. So, nasa cool undertones
Yon.
Ah.
tayo.
Yeah, tapos kinumpare natin yung cool red at saka warm red, di ba?
Ah.
Ito yung warm.
Yes, yes.
Oo.
Ito yung cool red, tapos yung warm red.
Oo.
Oo.
Again, dun talaga ako sa cool.
And, oo, dyan siya nag-glow sa cool.
Oo.
Oo.
Okay.
So,
Yon.
Kung halimbawa naman po, eh, tungkol sa mga, halimbawa, sa, sa makeup. Ayan.
Ganun din.
Ganon din po.
mm-hmm.
So, based on uh, the undertone, you would know kung mas bagay sa'yo mga warm shades of red or cool shades of red.
Mm-hmm.
Sa kanya, mas bagay yung
Mm-hmm.
Mm.
cool shades.
Opo.
So, ganun din.
Mm-hmm.
Bukod sa cool shade of red, ano pa kaya pwedeng bagay kay Love? Ayan, ha? Kasi, syempre, sa isa pang araw-araw, hindi lang po
Mm, try natin yung iba.
Ah, sure.
tayo nasa red.
We are we are going to try another comparison. You want the blues?
Opo.
Oo,
Why not?
Yeah, okay.
try natin yung blues.
Eto na, ayan yung ginagawa rin niya sa mga clients niya, oh.
Yes.
Oh, ayan.
So this is a cool shade of blue. This is royal blue.
Uh-huh. Hmm.
Look, her features really stand out.
Oo nga.
Do you agree with me? Yeah.
Oo.
Sa cool, no?
Okay. And the warm, a warm shade of red, of blue, like what I'm wearing, is teal.
Blue.
Teal, correct. Tingnan natin sa teal. Wala.
Okay, okay din, <laughs> pero mas nag-glow ang face niya sa royal blue.
<laughs> Mm.
Hello po mga Kanet twenty-five! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!